What's up? <laughs> Dito na naman po tayo sa Santa Mesa Grocery. Ayan ang mga kasapsap na bili namin. Oh, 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 oh. Ayan, oh, oh, oh. Ayan. Baka tayo pagalitan, kaya tayo mag-video lang, guys. Ayan yung mga kasama natin, oh. Mga kasapsap, Alden, ano ba napili mo? Ayan, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat sa suporta. Tayo lang mag-grocery ng team building. Shout out po sa inyo lahat. Kaya tara, let's go. Shout out po na sa team support sa Master Jun. Ayan, shout out po sa mga admin po dyan, sa mga team po na yun dyan. Shout out po at maraming salamat po. Kaya tara, let's go! Bye! Aldoy. Ano nga napili mo, Aldoy? Ito po ang napili ni Aldoy. Hop, ito po yung ano. Ano sa'yo, Edward? Ayan mo, oh. Pita-pita lang. Ayan, may cream, oh. Ayan, oh. Ito marami. Pampasakit sa ngipin. Ano to? Ano to, Sep? Pangatay?
Ha?
Pangatay?
Paiyakin natin mga bituka.
<laughs> Mga bituka pala. Ayan, pang bituka pala to. Ito yung ano, paborito nila, pita-pita. Ayan, may tinapay syempre. Ayan, oh. Shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, bili na po kayo nito. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, pancit canton, guys. Ayan, tara. Yung aming founder sa mga all tires. Boss, ano masasabi mo? Tag-grocery na tayo.
Makita ka ng guard, babawalan ka na naman dito.
<laughs> Hindi na nga tayo magla-live eh. Ano? Ayan, ano? Baka pagalitan tayo.
Ayan na si guard, oh. Guard!
<laughs> Maingay. Okay, maingay. Ayan na nga tayo, nananahimik na nga tayo eh. Nananahimik nga tayo sa, hindi na nga tayo nag-live. Nag-video lang tayo eh. Tapos pagagalitan mo ako. O ganun, Alden. Ayan oh.
Bawal kasi yun, guys. Magagalit yung mga guard dito, guys.
Ayan oh. May tungtong pa yan. Gibira!
Kasi nung nakaraang namili kami, pinagbawalan kami, guys.
So, ayan oh, Milo. Tinira po ang Milo ni Nemo.
San Mig mo.
San Mig. San Mig. Nasaan San Mig? Uy, kape mo. Anong kape mo?
Milo.
Ha? Ah, San Mig ko. San Mig ang gusto ko. Ayan, San Mig.
Kaya rin, ito na lang. Kopi na lang daw, kopi. Ano sa'yo? Ano kape mo? Ay, black sa'yo, black. 70. Akin tayo. Ay, mahal yun. Naubos kagad.
Magkano?
41.
Okay.
Ito yung akin, guys. Yan. Alden, ano sa'yo?
Ano sa'yo? Ano kape mo?
Ayan. Ano sa'yo? Huwag mo sasabihin rin. <laughs> Dali ko pala itong isa. Kawawa yung isa, oh. Ano na lang ako dito? Akin na isa to, eh. Para hindi makita. Ayan. Para hindi masyadong halata na nagbibideo. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan. Uy, may coke.
Hindi, pwede ko naman, kunyari, mahati na to. Pwede ko naman kunin ito sa ano yun. Yung dalawang buong pala.
Ang cobra. Ayan guys, oh. Puro chichirya. Ang bitoka niya namin yan, hindi lang tanggal. Ayan, dilata na daw, dilat. Dindon. Baka na ng lima. Ah, top lima.
Anim pala, anim.
Anim na ba boy bawang. Ayan. Anim na boy bawang.
Anim na 21. Kano yun?
Anim.
21.
Sabi mo kay Keron, anim na boy bawang. Anim na boy bawang, binili niya. Ayan, ayaw tumakbo na. Anim na boy bawang, guys. Ayan. Ayan, boy bawang. Si Aldoy. Meron. May biniling boy bawang. <laughs> Hindi pwede kay Joseph.
Lima lang.
Hindi pala pwede kay Joseph to.
Huli ko na isa.
<laughs> Boy bawang, 20, 21. Anim.
Anim, di, lima na lang.
Hindi, ay mo na yun. May martilyo nga dun.
20?
Kuha ng isa. Ayun, oh. Ayun, oh. 552 na. Ayun, may pusit pala dito.
Ano?
Pusit. Pusit.
Yan, yung ano, yung Sama na tayo kumain.
Yung sinasabi mo? Ayan, oh. Chunky. San Marino. Ayun, oh. Apat na yan, apat na yan, guys. Pero ano kaya, bali ilang kami maghati dyan. Anim kami dyan, anim. Ayan. Ito yung bodega. Ayan, oh. Ayan, oh.
Walang Red Horse, Alden?
Mamaya, tatakas tayo.
<laughs> Alden, ihatid mo sa B1 ha. Sa airport ha, sa airport. Ayan, sa airport mo dali niya na sa ating bodega. Alright, let's go. Bye-bye. Tapos na kami mamaleng magano. Ayan, shout out po sa inyo lahat yan. May team support, shout out po.
Ano yan, mamalengke?
Ayan, Oh, malengke. Ayan, nakapamalengke na kami ng grocery. Shout out po sa inyo lahat. Shout out po kay Team Support. Shout out po. Master John, sa mga team po dyan. Shout out po. Maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming po salamat sa panonood ng aking video. Kaya see you next vlog. God bless you all, Alden! Bye-bye!